Tanghaling tapat, ano? <laughs> Alas dose ng tanghali. So et-, eto na, finally andito na tayo sa Tarlac City. At dito tayo sa skirt ng Tarlac City dahil uh, ayaw ko nang dumaan dun sa MacArthur Highway dahil alam niyo na, alas dose na, labasan na ng mga estudyante yan at saka mga nagtatrabaho, so traffic yan. Pag diretsuhin natin yan, kukonekta tayo dun sa skirt pa rin naman, gilid pa rin siya ng uh, sentro ng Tarlac City at uh, dun din tayo kukonekta papunta dun sa Tala Road, yung ginagawang project ng uh, D P W H yan na kukonekta mula dyan sa San Jose Tarlac papunta ng Palauig sa Zambales. Itong project na to ay matagal ko na pong uh, inaabangan yan, ano, matagal ko nang iniispat-ispatan yan kung kailan ba matatapos o kung ano ng estado sa paggawa. Last na punta ko dyan ay uh, isang taon na mahigit. Sobrang init pa. So pahipahinga muna ako dito ng konti. Medyo mahaba rin yung binahe natin dahil galing tayo ng San Felipe, Zambales. Ang tagal ko dun sa Zambales, limang araw ako dun. So ngayon ay tutuloy natin yung biyahe natin papunta ng Tala Road. Alright, let's go sa go! Wala tayong magagawa, mainit talaga. <laughs> Tanghaling tapat ba naman eh. <laughs> Diba? Talahiban, dinadaanan natin. Whoops! No, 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 no! <laughs> Walang yung kambing na to. Sinundan niya yung linya sa gitna eh. Eh, dito tayo sa... Ito, mas malapad pa na kalsada to. Tingnan nyo. <laughs> Seryoso ba? Ah, siguro nga bypass road dito ng Tarlac City. Itong ginagawa na to. Kaso nga lang di pa natatapos. Kasi pag titignan ko yung map, wala naman talagang bypass road dito eh. Siguro ito na yung magsisilbing bypass road. Diba? Ang lapad oh. Hindi to normal na daan. <laughs> two, four, six lanes po yan. Kasama po yung skirt. Oops, may pa-twisties pa dito ha. Diba? Ang daming puno ng mangga. Magkabila ano. Ay, dito tayo kakaliwa dyan. Kakaliwa tayo dito para makapunta tayo ng San Jose. Parang mahal na naman ang gasolina. eighty.
Alright, part pa rin pa yata to ng Tarlac City kung saan tayo ngayon. At ito na yung uh, circuit. Yan po yung uh, racing circuit dito sa Tarlac. Papasok po dyan sa loob niyan. Pag gusto nyo mag magkare-karera. <laughs> Oops. Bilad ng palay. Paktay ka diha. Ganda ng location ng church na to, oh. Diba? O, dalawang church magkatabi. <laughs> Jehovah's Witness at saka ano, tsaka Mormons ata yun. <laughs> Ang tindi ng competition na yun pag Sunday, ano, palakasan sila ng kanta. <laughs> Ganda ng daan, di ba? Four lanes. Pero yung outer lane ay ginawang bilaran ng palay. Oo. Oops. Oversized load. Yes, sir. Whoops. Whoops. Ay. Diyos mio. <laughs> Bulaga. Bulaga ako dito.
Banda rito yung likuan. Yata. O tama, ito nga yun. Te, may halo-halo? Wala. At dito tayo kakanan. Ito na yung Tala Road mula rito. Ganda, di ba? <laughs> So isang taon na ang nakakalipas nung huling pasyal ko dito. Ayos to, ano? Rancho. Rancho na may taniman ng palay. I think uh, meron ding fish pond. Tapos, tapos syempre dyan na rin umiinom yung mga baka, no? Ayos. Takbong twenty, thirty, mga ganun. Total maaga pa naman. Ang ganda, oh. May mini rice terraces din dito. <laughs> Istong bundok na to, no? Parang pyramid. Sabi ko na nga ba, ayon sa aking teorya, mga ganitong klaseng bundok ay actually pyramid yan. So ang uh, akala natin na ang Egypt, yung mga ancient civilization na unang nagtayo ng mga, ng mga pyramid, pero hindi nila alam, Pilipinas <laughs> meron din. <laughs> Actually natatabunan lang talaga ng lupa yan, pero pyramid <laughs> talaga yan. Alam nyo ba sa China merong ganyan? Merong pyramid sa China na natabunan ng lupa. Pero actually nung hinukay nila, tinanggal nila yung lupa na yun, pyramid pala. Simulan na tayong paakyat. Whoops. At least may nakasalubong tayong isang nakamotor. <laughs> Malamang taga Sitio Tala yung mga yan. Ayan o. Meron pang tricycle. Subukan natin magpalipad sa taas para makita natin itong din dinadaanan natin na to. At merong ginagawang widening dito. Ayan o. Ginagawang four lanes itong daan na to, itong Tala Road. So again guys, para hindi kayo malito ha, Tala Road ako ng Tala Road eh. Ang pangalan po ng daan na to ay San Jose to Palauig Road. So magsisimula ganyan mula rito sa San Jose Tarlac, papunta ng uh, Palauig sa Zambales, sa kabilang ibayo ng kabundukan na yan.
Ito, gagawin culvert ata to. Mga kapal na plastic. Ang tatangkad na ng mga punong kahoy na yan, oh. Mga ipil-ipil sa gilid. Dati wala namang ganyan yan dyan eh. Ayos to, ano? Ayos yung location na yan. Parang mga volcanic rock. Ayan kung nakita nyo sa camera. Ayan, oh. Ito mga tanim dito, eucalyptus. Maraming eucalyptus at meron na rin uh, pine trees. Ayan, pine trees. Ito, oh. Ayan, ginagawang widening.
Pinipison na.
Sa taas na itong bundok na to, napaka-dense nung... Kaya lang ah, tigil lang tayo dito saglit. Ay, yung taas niya, no, napakadaming ano, pine trees. Dati naabutan ko pa to nung uh, hindi pa nalalagyan ng ano, slope protection. So ngayon, I think nalagyan na mula rito hanggang dun sa kabila. Mahaba-haba na rin nalalagyan na yan. Sinadya kayang itanim yan, yung mga pine trees?
Oo, sir. New Zealander ang nagtanim niya.
Ah, ganun? Oo. Dito nga muna tayo.
So far yun ang nakita kong kaibahan, yung widening na ginagawa at saka itong slope protection na nilagay dito. Medyo mahaba-haba rin yung nalagyan nila. Bababain natin hanggang sa pinakadulo ng naga, nasa sementong part ng daan. Sabi sa akin ni Kuya kanina doon, siya nakausap ko, meron daw bantay dyan sa baba. Baka daw hindi rin tayo papapasukin. Sa may bandang taas lang mismo ng Sitio Tala, nung last na pumunta ako dito, sa, sa taas lang noon, yun yung pinakadulo ng nasa sementong part ng daan. So tignan natin kung uh, nadagdagan yung haba niya. Paliparan na lang natin ng drone kung sakaling hindi tayo papasukin doon sa may sa may checkpoint. May checkpoint daw yan ng mga ng D N R at saka doon sa barangay mismo sa Sitio Tala. So last year noong uh, pumunta ako dito ay yung tulay dyan sa baba hindi pa nagagawa. So tignan natin ngayon kung nagawa na nila yung tulay. At uh, tignan natin yung sa may bandang likuan, kasi dati yung sa may bandang likuan bago mo marating yung tulay ay yun ay sinesemento nung time na yun na pumunta ako dyan. So tingnan natin ngayon kung ano nang update dyan. Dito dati yung mga tindahan. Etong part na naman to dati yung mga tindahan. Ito meron pang tindahan dito. Parang wala na yung mga tindahan. <laughs> Wala na nga. Pero dito dati maraming tindahan dyan. Hele-helera yan dyan. At saka dun sa may bandang baba rin. Hanggang dito marami pa rin pine trees, mapapansin nyo. Mga pine trees yan. Oops. Ah, okay. So ito rin pala. May widening. So malamang ibang contractor na naman to. Ayan o, may widening. Kaya pala nawala na yung mga ibang tindahan dito sa gilid. Dahil sa widening na to. At saka syempre yan, slope protection kasalukuyang ginagawa. Ang daming pine tree sa taas oh. At saka nga pala, natanong ko kanina, itong uh, mga pine trees na to, yung pala, sinadyang itanim to ng mga, ng mga Swiss dati. Swiss daw nagtanim yan. <laughs> Tapos sabi naman isa, yung isang kuya sabi, hindi, Amerikano daw. <laughs> Hindi daw Swiss, Amerikano daw. <laughs> Nag-away na sila. <laughs> At ito yung isang uh, pinupuntahan ng mga pumapasyal dito, yung mga pine trees na yan. O nga pala, meron tayong palaro ngayon ha. Uh, meron akong iiwan dyan mamaya. Tapos uh, hahanapin nyo. Magkakaroon tayo ng hunting games. <laughs> Yan ang palaro natin dito sa Tala Road. Hunting Games. Yan. At yung mga ibang mga tindahan, no, dalawa na lang natitira dito. Marami dati yan eh. Yan, oo nga pala yung daan na yan. May daan dito guys eh. Yan yung papunta sa iba pang pasyalan dito. Sa parte ng Mayantoc. Itong part na to yata, Mayantoc na to eh. So ang ba, pinaka-boundary ng Mayantoc at saka San Jose, itong daan na to. Itong kalsada na to. Bali itong daan na to ay yung San Jose side. Itong part naman na to yung Mayantoc. Itong daan na yan, yung maliit na daan na yan, yung rough road, susundan natin yan para makapunta sa falls. Merong falls dyan eh, sikat na falls dito sa Tarlac na pinapasyalan din. At dyan tayo magtatago mamaya nang hahantingin nyo sa taas ng bundok na yan. Pagbalik natin, diretso muna natin sa baba. Ito matarik na to ha, pabulusok to. Pabulusok. Eh, huwag yung minamaliit tong babaan na to ha, matarik din to. <laughs> Pero, pero good thing, sementado naman siya. Ayun, tanaw na natin yung daan sa kabila. At saka syempre yung uh, Sitio Tala. Ayaw nga pala, kaya tinatawag tong Tala Road ay hango po sa uh, Sitio Tala. Ayan, sa babaan yung nakikita natin. Oh, may rice terraces pa dun, oh. <laughs> Huwag kayo, may rice terraces dito. Yun, yung kalsada. Oh, matarik din. Mamaya sisilipin natin yan, gamitan natin ng drone. Grabe yung buwelo nung ano na yun, nasa sasakyan na yun. Kasi matarik yan eh. Kaya lang ah. Grabe yung buwelo niya oh. Ayun oh. Dati, dito yung may putol sa may likuan na to.
Ayun. Tignan nyo, biglang lumapad dito, di ba? Biglang lapad siya, oh. Ah, ayos! Four lanes. Sa Daang Kalikasan, four lanes din naman yon. Malapad din. So katulad din na ito, four lanes. Kasi sa bandang baba, winawiden na eh, para maging four lanes din eh. Ah, yun, no? Mio favorito! Feeling ko meron talagang uh, magandang view. Kita nyo, napakalalim pala na ito. <laughs> Siguro mga good ano rin to, mga... Siguro mga fifty feet din to. Baka hindi lang. O, mas mataas pa. Dito sa kabila, ito masarap liguan, no? Medyo malalim ng konti. Ito na yung kabilang bundok. Naakyat na natin mula doon sa tulay. May tricycle, oh. Eto, wala pang widening banda rito sa unahan. Ayan, oh. Naging two lanes ulit. Kaya nag-reserve pala, kaya pala ni-reserve itong part na to, both sides yan, ano. For widening purposes. Ay, bawal yata. Mabali niya si Ripen jing ato. Okay, so ayan, sabi, sabi ng mga gwardiya dito, hanggang dyan lang pala sa taas. Mga wala pang isang kilometro. Hawampay. Wala pang isang kilometro mula dito, putol na yung kalsada. Rough road na uli dyan sa taas.
Hindi tayo pinayagan doon. Kailangan daw ng mayor's permit. <laughs> Ang tindi no, no? Mayor's permit talaga. Para lang umakyat doon sa dulo ng nasisementong daan. Seryoso ba? So anyway, um, yep, balik na tayo mula rito. Um, siguro mga ilang kilometro na rin kaya to. Tansyahin ko na lang kung ilang kilometro to. Siguro mga anim na kilometro or pitong kilometro mula doon sa pinasukan nating crossing kanina. Siguro mga ganyan. Ayan na, pabalik na tayo. Ayan na yung tulay. Ayun na yung uh, matarik na akyatan. <laughs> Ayun o. Tapos yung mga pine trees na yon, yung mga pine trees na yun, yun yung uh, pupuntahan natin. Doon tayo maglalagay ng papalaro natin. So malamang, pag napanood nyo tong video na to, huwag nyo nang itanong kung nandyan pa o wala na dahil for sure meron nang nakakuha nun. A week after pa. Pagkatapos na mai-post ko dun sa Facebook. So mauuna yung Facebook bago dito sa YouTube. <laughs> Ayun. So yun so far ang ating uh, update dito sa ginagawang daan dito sa San Jose Tarlac patungong Palauig sa Zambales. Alright guys, so tara, akitin natin to. Nakikita nyo ba to? <laughs> Nakikita nyo tong uh, sando na to? Yan ang premyo sa ating palaro ngayong araw. Dito sa Tala ta, dito sa Tala Road or Tala View Deck katatawag nila rito. Ay, pwede ba to? Parang tricky to.
I think merong ibang daan to eh. Hindi to daan eh. Teka lang. Putik, ah, parang madulas tong barbed wire na to eh. Ayun. Whew. Yeah. Ha. Daming pine trees na ito. Hanggang doon. Ha. Wow. Okay, naghanap ako ng spot. Saan ba maganda rito? <laughs> Saan ba maganda dito? Alright. So ito ang palaro natin. Nakita nyo tong sando na to? Yan. Itong sando na to yung magiging premyo nyo kapag nahanap nyo. Bibidyoan ko kung saan ko siya itatago tapos hahanapin nyo lang siya. Ganun lang kasimple. Yan. Dito yan sa may view deck ng Tala. Tala Road. Yan. Sa may, uh, basta ito maraming mga pine trees dito. Yung malapit sa tindahan. Yung tindahan sa baba. Saan ba maganda itago to? <laughs> Nag maghanap muna ako. Ah, doon na lang sa dulo. Sa puno na yan. Nakikita nyo, nakikita nyo yung puno na to. Doon ko sa, dadaganan ko siya ng, ng barbed wire na, na nilagay na protection dito sa gilid. Ipapaloob ko siya. Babalutin ko siya na ito kasi wala tayong dalang plastic. Yan na lang yung trapal na <laughs> nandito. Babalu- babalutin ko siya kasi baka may umulan eh. Eh mababasa. Baka mabasa. Tapos dadaganan ko doon. Tingnan nyo. Ito, side.
Tara, tignan natin, pakita ko sa inyo. Ito siya. Nakita niyo yung blue na yon? So yon ang ating palaro <laughs> ngayong araw. Uh, sando hunting. Sando hunting tayo. <laughs> So anyway, tara na. Bababa na ako. <laughs> Woohoo!